I-charge ko na nga po sana itong telepono ko eh. Low bat na eh. Sabi ni Jesus, anak, wag muna. Wag muna i-charge anak kasi may pinaisip ako sa'yo. Sabi niya. Jesus wants me to vlog this now. Diwa ng mga tao. Ano po ibig sabihin ng diwa? Ito yung kaisipan o yung pangunahing sangkap na makikita natin sa isang kultura. Actually, nagbabago po ang diwa talaga at depende po sa culture na kinalakihan mo. Halimbawa, ikaw ay Amerikano. Siyempre, kulturang Amerikano ang iyong kukunin at ang diwa mo ay nakaukol din naman sa kulturang yaon, di ba? At kung ikaw ay isang Hapon, o ba siyempre, tulad ng mga pinsan ko may lahing Hapon, no? So sila ay, kulturang Hapon. At ang diwa nila, alam nyo, kahit pupunta sila dito, talagang nandun na yon, no? Ang nakakatakot ang ito. Ito yung pinaka nakakatakot ngayon. Sa Biblia, pag sinabing diwa, it talks about general, in general. Okay. Ang diwa po ng mga tao, ito ha, usapang matino. Ako po hindi pa katandaan, okay? Hindi rin ako bata. Pero, while growing, upon going sa isang reunion ng pamilya namin, no? My dad will make sure na lahat ng mga nakatatanda doon ay mamamanuhan ko. Namin magkakapatid. Okay? Lahat mamamanuhan namin. Because if not, mapapagalitan po kami. So, ibig sabihin, during that time, ang laki ng pagpapahalaga ng mga tao sa paggalang sa mga matatanda. Anyway, ang kultura po ng pagmamano ay kulturang Pilipino na pagkaganda-ganda nga naman po, pagyamanin nga naman po sana. Huwag itapon, huwag baliwalain, pagyamanin din naman po ng mga susunod pang henerasyon. Kung meron pang susunod na generation, dahil I really feel Jesus will fetch His bride anytime. Unfortunately, marami na tayong topic dyan. Ibang topic natin ngayon, yung diwa ng mga tao. Pero nakalagay po sa Biblia, sa Mateo 24, bago dumating ang anak ng Diyos, makikita natin ang pagbabago rin naman sa diwa ng mga tao. Una, ano ba ang nakikita nyo sa diwa ng mga tao ngayon? Ano ang nawala sa diwa ng mga tao na dati ay atin pong pinapahalagaan? Nasabi ko na po yung una, sabihin na po natin paggalang at pagmamano.
Okay? Pero hindi naman po natin sinasabi na yung pagmamano komo yun ay diwa dahil may mga bansa po na hindi po nila yung kultura. Okay, alisin po natin yon. Pero tignan po natin mabuti. I-check po natin mabuti. Ano yung diwa ng mga bata? Bakit sila nagmamano sa matanda? Ano yon? Paggalang. Amen? So sa buong mundo, applicable naman po siguro ang paggalang. Tanungin ko po kayo, overall, nakikita niyo po ba ang paggalang ng bawat isa sa bawat individual? Ano ba ang mga nakikita niyo sa social media? Paggalang ba o banatan? Pagiging makasarili. Maitanghal ang sarili rather than maitanghal ang kapwa. Ano nga po ba ang inyo nga namang nakikita? Okay? Pangalawa, diwa pa rin. Mga tao nagiging self-centered. Sarili. Okay? Bakit ko nasabi? Alam nyo kami, noong araw, pumupunta kami sa Video City para mag-rent ng DVDs. Noong hindi pa po uso ang social media, ang mga streaming services like Netflix and itong mismong YouTube. But syempre, nagpapasalamat ako sa narating ng technology natin. But merong times na naiisip ko pa rin yung family bonding namin, all together kami. In fact, even yung mga kalaro namin nanonood ng DVD ng isang pelikula. Remember watching Godzilla? You know that movie, Godzilla? Oh, maliliit pa kami noon, nanood kami ng Godzilla. And masaya po kami. Happy na kami. Mababaw lang kaligayahan namin. Okay. Di ba? Pero masaya kami. Mga kalaro ko, nanood kami doon sa bahay namin ng Godzilla. Isang DVD, pero lahat kami masayang nanood. Bakit? Dahil nung panahon na yon, pinapahalagahan na ang pakikipagkaibigan sa ibang bata. Bagay na hindi ko na po nakikita ngayon gaano. Kanya-kanya na po ngayon. Alam niyo, maging aware tayo sana sa kapaligiran natin. You know what? Yan ang magiging signos o palatandaan. Okay? Na nasa last days na po tayo. Kasi wala naman pong binigay na palatandaan ng rapture kung tutuusin po. Anytime it's imminent, it will happen anytime according to the timeline, according to the will of Jesus Himself. Sabi nila, oh, will ng Father yun. Hindi nga alam ni Jesus. Oh, common sense naman. Nung sinabi ni Jesus na hindi ko alam kung kailan mangyayari yon, ang sabi kasi niya, ang Father lang nakaalam. Nang sabihin ni Jesus yun, nasaan po siya? O yan, dapat nag-aaral kayo ng rightly dividing the scripture. Nang sabihin niya ng Panginoong Jesus, nasa kalagayang tao siya, nasa katawang tao siya, gaya po natin. 'Di ba? Siyempre, in full submission ng Panginoong Jesus sa kanyang Father during His 33 years here on earth. Okay? Kaya, nang sabihin niya hindi niya alam, talagang hindi niya alam noon kasi noon nang sabihin niya, noong mga panahon na yun, kausap niya mga Hudyo sa paligid niya, nasa Israel po siya. At bilang tao, nag-submit siya ng husto sa God the Father. Although, nandoon pa rin yung kapangyarihan niya, hindi niya po ginamit nung nandito po siya sa lupa. Kaya sabi niya, hindi ko alam. Pero ngayon, alam niya, siya ang babalik eh. Imposibleng di niya alam, di ba? Alam niya. Jesus knows. He's God. Amen? Ayun. Ba't tayo napunta dyan? Okay. Another diwa na nagbago. Ang mga tao, ano po yung diwa na nagbago, na nakikita po ninyo? Bugnutin. Bugnutin. Nakakatakot po minsan sa jeep po, may nag-away. Buti wala naman po nangyari. Ano lang naman po, dahil sa hindi pagkakaunawaan, yung parang dusog-dusog, ganon, mainit ang ulo ng mga tao. Ako, buti andun ako sa may... <laughs> Di ano lang, buka na lang ako ng, ang tawag dito? Ng jeep. Para pa nagkagulo, bababa na ako. <laughs> Di pa, awa naman Lord. Ako, wag naman po. Hindi naman, hindi loob ng Lord. Pero dahil sa usog-usog na ganyan, bakit kasi gano'n? No? Parang yun. Eh, mainit ang ulo nung nagpapadusog, eh yung pinapadusog niya, mainit din naman ang ulo. Nagsalubong. Babae't lalaki po yan, ha? Hindi po yan kapwa lalaki. Babae't lalaki. Mainit ang ulo. Yan ang nakikita po natin ngayon sa paligid natin. Kaya I'm asking you to please observe your paligid, surroundings. Okay? And itong gusto kong gawin ninyo, while observing, read your Bible, Matthew 24. Ang Matthew 24 po ay tribulation verse o tribulation chapter po yan. But meron pong ilan dyan na tutupad po ngayon. Maniwala kayo, double meaning po yan. Double application rather. Ganyan yan. So, mahirap mag-aral ng Biblia kung talagang i-apply mo kasi meron talagang panghudyo at meron para sa ating mga Hentil. Sino ba ang apostol para sa atin? Si Paul. Amen. Kaya kung magbabasa kayo ng Bible, make sure yung mga epistles ni Paul, talagang yan ang pahahalaga nyo dahil yan ang applicable sa atin. Ibig sabihin, yung mga ibang sinulat ng mga, ano to? Mateo, Lucas, 1, tapos Marcos, hindi na applicable. Of course, magaganda yun. I love those. Siyempre. Amen. Pero kasi, ang Biblia isinulat. Okay? For us, for all people. Pero hindi lahat ng nakalagay doon ay applicable sa bawat tao na pinag-ooperan nito. Love letter ng Diyos ang Biblia sa tao. For all people yan. But, amen, meron siyang dispensation na pinatutungkulan. Okay? At hindi rin yan ang topic natin. Marami na tayo na topic dyan. Kaya ang diwa ng tao ang bantayan natin ngayon. Diwa, ano pa? Diwa mga bata ngayon, iba na.
Wagas magmura kaninang umaga. Kinuha ko lang yung sinampay ko, may mga nagmumura. PI, umaawit ng PI, ang lakas. Sabi ko, no, mali ang ganyan. Di kayo dapat umaawit ng ganyan. Tinanong ko yung isa, 15 years old. 15 years old! Ako, dapat may isip ka na ako. Hindi ganyan. Siya pang namumuno. Yung mga kasama niya, ang liliit. Ano ba yan? Yan ang diwa ng mga bata sa TikTok. Makita mo pa, no. I'm not against that. Di ba? Masaya po ang TikTok. Masaya po siya. But, depende kung anong uri ng tao yung nagti-TikTok. Ano yung gusto niyang iparating na mensahe. Di ba? Oh. Come on, believers. Come on, Christians. We are Jesus Juniors. Hello? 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 Okay? Time to wake up and evangelize. Bye-bye.